Ano? Ito. Okay na. Kain ka na kain. Siya po ang kabady ko, si Buknoy. Say hi. Hello, hello. Hello. Yan. Kasabi mo, say hello. Hey, hello. Uh, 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 uh. Actually, hindi ko talaga maintindihan. <laughs> Ang ulam namin mga kapobre, San Marino, at saka Priska. Yan po ulam namin. Saka may nagbigay po sa amin na ano. Ah, ganito, di ko alam kung anong tawag nito. Salamat, Marilyn Kalimino. O, ito. Kain ka ng kain. Para healthy, para busog eh. Mabait siya mga kapobre. Sobrang bait. Yun lang, hindi talaga kami nagkakaintindihan. Minsan nagtatalo kami kasi hindi ko nga alam kung ano may pinagsasabi niya. Hindi ko maintindihan kung narinig niya ako. Basta, ang importante, laging siyang nakadikit sa akin. <laughs> Ha? Ano? Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Katulad niya, tatanungin ko ilang taon na. Hindi, hindi ko alam kung ilang taon na. Kailangan ko na ano. Ito yung body ko ambisyoso. Parang ako katulong nito. <laughs> Ang dali lang. Kami, sa pakilala ka. Pakilala ka. Minsan mga kapobre, minsan nambabatok na lang. Nambabatok yan. Minsan nambabatok na lang siya na basta-basta. Wala, wala. No choice, intindihin na lang natin. Pero mabait siya. Masipag. May mga gusto siya sabihin, pero problema, hindi ko maintindihan kung ano-ano, kung anong sinasabi niya. Sa, ano, ayan ang kain. Ha? Oh, ayan o. Pag nandito ako, umaga, pagpunta ko pa lang dito, umaga-umaga, nandito na siya. Lagi siyang nakadikit sa akin. Kaya so para ako mang, gusto kong pumasok na manghuhula eh, kasi minsan hindi ko alam kung ano sinasabi niya, huhulaan ko pa. Ang daming katanungan, hindi ko alam kung ano mga sinasabi niya, o ibig sabihin, o ano gusto niyang gawin. Ganun lang. No, kain.
So yung kabady ko si Buknoy. Buknoy, ano pang ano tunay mo pangalan, Buknoy? Hmm. Hindi ko lang alam kung anong tunay niyang pangalan. Pangalan mo? Ano? <laughs> Pag gutom siya, gaganon lang siya. Ibig sabihin, kailangan niya pagkain. Kanin pa? Ha? Kanin pa? Ano? Hmm. Bigyan mo na. Kain tayo mga kapobre. Mga kapobre, pag ito kumain, isang kilo, kulang pa. Ganun siya kalakas kumain. No, kain pa. Kulang pa isang kilo dito mga kapobre. Pero happy. Ano? Ano sa masasabi mo sa kanila? Mag-hi ka. Oh. Mm. Mm, ano? Oh. Mama mo. Nasaan mama nito? Hoy. Ta, mama nito. Ah, hindi. Hmm. Hindi ko alam, tama mama ba? No? Ano ba? Alam. Ano ka?